Yo, mga kalinti, what is going on? Naimbitahan naman tayo di dinner. <laughs> Dinner, there is a N Bistro. Bao N Bistro, there is siya located lapit sa may Barangay Bata. Before ka magliko sa Barangay Bata, makita mo ni sa lapit sa may flyover. Kung nagsaka ka sa flyover, sala, <laughs> sala ang imo ginaagyan. Mango ka, <laughs> hindi ka na mag-agi. Diri ka agi, hindi ka na mag-agi sa may flyover sa babaw, kay hindi ka. <laughs> No guys, sala-sala, ha? <laughs> Again, sa dalom ka agi, okay? Now, ang N Bistro ari na di sa, sa may North Tourist Inn, located na di sa sa Dalom. Iyan na siya sa building man mismo nga restaurant, so kung gusto nyo mag-dine with style, kag feeling mo nga social ka, but gapangita ka sang affordable nga meal, pero the best ang sabor. Dire ka na kadto sa N Bistro lapit sa may Barangay Bata. So on this particular night, mga kalinti, ginimbitahan ta di sang N Bistro nga owner para magkadto kag magbiga, ah, magbiga, <laughs> mag-share, ay, mag-share, share, mag, mag-dinner, dire, dinner, ah, kuha nyo, dinner. <laughs> Amo kami na maghambal nga mga social. <laughs> Hindi na dinner, no. Dinner. <laughs> So, ang personal favorite ko di sa gin-serve nila ang ilang nga, the best gid ang sabor, ang ilang nga Salisbury steak. Naubos ko gid ya ang combination sang ilang nga steak kag ang ilang nga Java rice nga may mushroom sauce. Oh my God. <laughs> Oh, kanamit-namit gid ya. Ginserbihan man kami nila sang baby back ribs. May ara man sang fish curry, may ara sang pasta, kag may ara sa mga spring rolls nga do mm, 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 do malipatan mo ang imong ngalan. Shout out man kay Lexplorations kay nag-intra. Gitingala ko nga ara sa. <laughs> Sila ko social ka ha. Ari kini how. <laughs> Lex, puli. <laughs> So after sang dinner ginhatagan dinner ha. <laughs> Gintagaan man kami nila sang ice cream, but not just any ice cream kundi ang sugar-free nga kind. So meaning, <laughs> kami nga mga manggaranon, kag sosyal, gakaon kami sang ice cream pero hindi magdako ang amon tiyan. Kay nga ah, it was sugar-free. Ah, kitam. So amo man ang sandok ko ah, nga daw panggarapal. <laughs> Nagutman ka, day. <laughs> Diin ka naghalin ng pala kasang kalog sa inyo nga bala. <laughs> Daw dahak-dahak ang bilatibay. <laughs> But overall, mga kalinti, it was a scrumptious meal. Nag-enjoy gid ako, ah. Napasaot ako, ah. Napabongga. Ah, ah, ah. <laughs> Kag ari, syempre, posing-posing ta di sa ilang nga bar kag nag-order pa kita sang a few drinks lang naman. <laughs> Kag syempre, hindi ta malipatan ang magpa-picture. Kag before I forget, mga kalinti, may ari pa gid sila sa ilang nga likod. May ara sila sa courtyard kung gusto nyo outdoor or al fresco nga dining. Manami diri sa gwa kay nga ama presko presko, especially naghambal di si Ma'am Alex nga may ari man di sila kuno sang live band nga ga perform once in a while, especially during the weekends. So manami gid kadto kay para makarelax kamo kag ka-private sang lugar kag kamanggaranon. <laughs> Ginlantaw-lantaw di gani namon kung diin kami di pwede na diri oh, diri ka kapanghilamos. Pwede ka diya kapang <laughs> Panghilamos kag nagsulod naman kami liwat kag gintagaan ko ni Mister Gardo sang jacket. Bigyan ng jacket yan sa <laughs> halin sa iya nga Jordan nga collection. I know it was a prized possession kay amo gid ang iya nga paborito pero ginhatag ya gid sa aton. So madamo gid nga salamat, Mister Gardo. It was very thoughtful of you para matagaan mo ko sang jacket. Kita nyo angayan gid ko. Syempre hindi madula ang pagposing-posing kag pagtinikal-tikal sang kalinti. <laughs> After sina gintagaan ta sang exclusive tour sa ilang nga mga rooms diri kag ka very affordable gid sang ilang nga mga kwarto di kung gusto nyo magstay sa diri nga lugar. Ga-range siya between two thousand to four thousand pesos a night. May ara man sila mga rooms nga kaigo bisan apat kamo or diri kung gusto nyo mag-pull ups <laughs> sa ilang nga mga closet kung gusto nyo pwede gid. Pero kung maguba, baydan nyo lang, ha? <laughs> So again, may ara sila mga rooms good for two, good for three, good for four. Depende kung pila kabilog ang inyo dalon nga mga tao. Kag speaking of dala, <laughs> before kami naghalin, gintagaan pa nila si Lex. Pero kaluoy na lang gito yan kay, <laughs> kay Lex. Kag siyempre ako niya damo gid. Kay siyempre, social ko eh. <laughs> Overall, it was a very fun night nga ginhatag sa aton nga kahigayunan nga makakaon ta with, with the big bosses of N Bistro kag North Tourist Inn. Big shout out sa mga tao ng kadto to, especially kay Ma'am Oy Chanko kag sa iya nga family. Thank you so much. Bye.